Magandang araw sa inyo mga kuys, it's Kuys Jian and katulad ng sinabi ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung mga pairs na nakasale dito sa atin. No? So ayun mga kuys, magandang araw sa inyo and gusto ko palang i-shoutout yung bumili ng pair sa atin na isa sa mga ipapakita natin sa inyo ngayon, si Police Staff Sergeant June Manzano ng Ilocos Sur. So ito yung ipapaship natin sa kanya mga kuys. Meron tayong posting for this pair. Ito yung G T Cut Academy na triple white. Ayan. Ang ganda ng kulay. Pwedeng pwede nyo itong i-custom kung marunong kayo sa art, no? Or meron kayong kakilala. Nakuha niya sa atin to for two thousand five hundred ninety-five pesos. And syempre, pre-holiday sale natin, naka-free shipping to. So, bukod dyan mga kuys, meron pa tayong natitirang G T Cut Academy. Kaso size nine lang siya, pero naka-sale din to. So, unahin natin to mga kuys. Ito yung G T Cut Academy na Black Vault, no? Ayan. Ito yung sinukat natin sa galleria. Kung, kung naka-follow ka sa TikTok ko, in-upload ko yun doon. And ang ganda nitong pair na to. Iba nga lang yung price niya compared dun sa white. Bale, ito ay three one ninety-five pesos kasi depende talaga ang price nila sa time ng sale. So, free shipping naman yun mga kuys. At isa pa dito, meron pa tayong isang colorway niyan na size nine din. Ayan, ito medyo mas maangas yung colorway na to. Ayan, ito yung C H B L ng G T Cut Academy. So, Chinese Basketball League yun mga kuys, yung C H B L. Again, ang price niya is three one ninety-five pesos. Free shipping, size nine nga lang siya mga kuys. Kung ganun lang yung vlog natin, mabilis talaga na mga kuys. So, ang gagawin natin is i-review natin yung materials niya para medyo madagdagan ng minutes tong konti. So mga kuys, para i-review ng mabilis itong materials ng sapatos na to, sa uppers niya, meron tayong mesh material or cotton mesh, and then meron tayong synthetic leather para dito sa kanyang lacing system at sa kanyang lace mga kuys. Round siya pero hindi ganun super na makapal. And then sa kanyang swoosh mga kuys, may difference dyan. Ito mga kuys is synthetic leather. Ito naman ay patent leather. Ayan no. So medyo shiny pati dito sa triple white. And then mapapansin nyo din, meron silang kanya-kanyang accent or kung ano man yung tawag sa ganyang pattern ng stitches, no. So ayan, dito naman since triple white siya, ganyan yung itsura niya. Ang highlight ng sapatos na to mga kuys, based sa mga reviews at feedback ng mga nakabili sa atin is napakaganda ng support and cushion nito. Number one sa cushioning system, makikita nyo yung Zoom Air Unit ng Nike na makikita nyo na din sa kanilang mga signature models. Sa ilalim, ayan, tignan natin yung kanilang traction. So ayan, kita nyo naman mga kuys na solid rubber in herringbone pattern siya. Multi-directional herringbone pattern. Ayan. So, ang ganda mga kuys. Kaya ang daming may gusto sa pair na to kasi mura na siya tapos nandun pa lahat ng gusto nila sa isang sapatos. Mga may gusto, ayan, P M nyo ako. Meron pa tayong available na size nine nitong C H B L, pati nitong Blackberry Ball.
So ayan mga kuys, nadagdagan ng minutes yung ating vlog. Ngayon, i-unbox naman natin yung isa sa mga pairs na binili sa atin. Ito yung three hundred sixty-one na D V D Team version and medyo nakaka-surprise yung quality ng sapatos na to. Punta naman tayo mga kuys sa pag-review ng materials ng sapatos na to. By the way mga kuys, sa mga hindi nakakaalam, itong brand na to ay tinatawag na three hundred sixty-one Degrees. And then, N B A approved na din to mga kuys dahil ang kanilang mga endorsers ay si two-time M V P Nikola Jokic mga kuys, Spencer Dinwiddie, Aaron Gordon at si K C P. Meron pang mga susunod dyan, so abangan natin. Mga kuys, nagulat ako sa quality ng sapatos na to considering its price. Nakuha to sa atin around two thousand five hundred pesos. Pero mga kuys, explain ko sa inyo kung bakit siya super sulit. Isa sa mga highlight mga kuys bakit sulit tong sapatos na to dahil meron siyang rubber outsole na tinatawag na Rubistec. Yung Rubistec mga kuys, ginamit din to sa kanilang Supernova Pro na sapatos, isa sa mga flagship model nila. Pero yung honest comment ko dito sa rubber outsole na to mga kuys is hindi siya ganon ka-durable sa mga concrete courts. Pero kung mga finish, rubber finish at mga wood type courts, mga kuys, super ganda ng traction nito. So hindi pa din kayo talo sa price niya considering two thousand five hundred pesos. And isa sa mga highlight natin para sa kanyang midsole mga kuys, meron siyang quick foam light. And just to go back sa mga previous models, yung quick foam light mga kuys, yan yung mga ginagamit sa mga previous lines ni Aaron Gordon na signature din. So imagine mo, for its price, makakagamit ka na ng mga previous flagship materials mga kuys. So ganun siya kasulit. And explain natin sa uppers mga kuys, medyo magaan yung uppers niya. Meron siyang mesh uppers sa tongue, no? And meron siyang screen mesh naman dito sa kanyang uppers dito sa may toe box. Ayan. So, very light yung material sa taas, pero supportive naman yung kanyang paddings dito sa kanyang ankle collar at sa kanyang heel. Sa heel, medyo mataas mga kuys kung mapapansin nyo, pero okay na okay din yan kasi additional support siya. Itong red na nakikita natin is plastic infused na medyo makapal. So, ang trabaho naman yan is for additional containment. Dito naman sa part na to mga kuys, kung napapansin nyo itong itim na to at itong itim na rectangular dito, ito yung nagbibigay ng impact support, no, sa inyong mga paa pag tumatalon kayo. And Additional support kapag naglalaterals din kayo. So, ayan yung trabaho ng mga materials na yan. So, sa inyo ba mga quiz, sulit ba to sa two thousand five hundred or kung makuha nyo ng mas mura, sulit ba siya? So, paki-comment dyan sa baba. Okay mga quiz, tapos na natin ipakita sa inyo at i-review ng mabilis itong sapatos na to. Para sa akin, approve siya. Kung kailangan mo lang naman is pang training, pang jogging, pwede din siya mga quiz. Para sa price na to, hindi ka natalo kasi may comfort, may support na siya, tapos ang ganda pa ng style, no? So, tignan nyo ulit, no? Ito yung D V D Team mga quiz, huwag nyo kalimutan. And kung gusto nyo bumili mga quiz, pwede din nyo naman gamitin yung link natin dyan sa baba para makascore kayo ng mas mura, no? Lalo na pag payday sale, ganyan. Merong link dyan sa baba. And kung meron ka nito, huwag mo akong kalimutang bigyan ng feedback para makita ng mga nanonood. Ilagay mo dyan sa comment section. So, ayan mga kuys, ang trabaho natin ngayon is ipaship na yung sapatos ni Police Staff Sergeant June Manzano ng Ilocos Sur. Shoutout sa iyo, kuys. And magkita-kita tayo sa susunod na vlog kasi meron pa tayong mga i-unbox na sapatos. Agawa natin sila ng mga kanya-kanya nilang videos para ma-review na din natin sila, no? Tapos doon nyo makikita yung price. So maraming salamat ulit sa suporta at sa mga clients natin sa KuysKicks at mga nag-i-inquire sa Kuys Jian. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo and God bless palagi.